Day of my life, day of your life. Magandang araw, this is DC-loves. Nandito tayo sa aking munting hanapbuhay at magre-refill tayo, mag-refill tayo ng ating mga paninda. Ayan, ang inyong tindera na hindi na marunong magsuklay at ang ngipin ay nandun pa sa labas. Ah, diba? Mga kaganapan dito sa ating munting hanapbuhay, kahit piso-piso lang. Ayan, pasipat-sipat si Iday dahil may Bombay na dumaan at maniningil yan araw-araw. Dahil dyan tayo kumukuha ng puhunan. At ito na nga, magkikilo tayo ng bigas, pa isa-isang kilo para madali na lang sa mga namimili. O, di ba, abot, kuha ng bayad, abot. Ayan, di ba? Pag may bakanteng oras at walang namimili, ganyan ang ginagawa ko. Nagtitimbang na lang ako ng mga bigas para madali na yung bigayan pag may namili. Lalo na pag hapon, dahil hapon dito ang kadalasan maraming namimili dahil yun ang pagdating nila galing sa mga kalakal. O, di ba? Pa isa-isang kilo lang, okay na yan. Paunti-unting income, ika nga, piso-piso lang at maiipon din yan. Darating din ang araw at maiipon natin yan para sa ating mga pangangailangan, lalo na yung mga bills, ang daming bayarin, kuryente sa eskwelahan, internet, kasi hindi na kailangan talaga ang internet ngayon. Ah, di ba?